Hello vlog, welcome to my guys. So for today's video ay yun nga, gagamitin natin yung pinagbabawal na teknik. Kasi yung may-ari nito wala daw siyang pangbili ng rubber tsaka spring. Ayan oh, nagdi-drain siya. Kaya ang gagamitin na lang natin guys ay pinagbabawal na teknik. Kung wala kayong pangbili guys ay pwede nyong gawin ito. 100% po nagagana ito. Una, kumuha po kayo ng rubber ng ganito. Kung wala pa kayong rubber na ganyan ay pwede po yung interior ng mga sasakyan o motor. Siyempre yung mga sira. Tapos saka natin lagyan ng show glue. Saka natin idikit. Hindi po yan basta-basta matatanggal kahit na ano pong gawin natin. Tapos saka natin guntingin ng pabilog para po magkasya dun sa drainan. Ayan o. Kaya kung ganito po, kung malayo sa inyo yung pagbilhan ng mga materyales ay pwede nyo pong gawin ito. 100% po yan na effective. Pag naitapal na nga natin yun ay i-adjust natin sa pinakadulo na para pag drainin natin ay iaangat niya. So ayan, i-testing na po natin. Ayan na nga, nilagyan ko na ng tubig. Tapos tinignan ko kung nagdi-drain pa siya. Okay na, ayos na. So yun lamang po. Maraming maraming salamat. Thank you.